Magandang tanghali po.
Oras na para sa maiinit na balita.
Nagkasunog po sa isang residential area sa Bukid Paulino, Barangay one three five sa Tondo, Maynila. Ayon sa Bureau of Fire Protection, pasado alas otso ng umaga kanina nang sumiklab ang sunog doon. Mabilis pong kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang mga bahay.
Umabot pa yan sa unang alarma bago tuluyang naapula matapos ang halos isang oras. Inaalam pa ang sanhi ng sunog at halaga ng kabuuang pinsala. Walang ulat na nasaktan o nasawi.
Nagpatawag ng pulong tungkol sa traffic si Pangulong Bongbong Marcos ngayon pong umaga sa San Juan City.
Layo ng bagong Pilipinas Town Hall meeting na mahimay ang problema sa trapiko sa Metro Manila.
Dinaluhan yan ng mga opisyal ng iba't ibang local government units ng Metro Manila, pati ang mga ahensya ng gobyerno tulad po ng M M D A, D O T R, D P W H at NEDA. Tinatalakay nila ang mga problema, sanhi at epekto po ng mga posibleng solusyon sa traffic. May open forum din para sa mga nais magtanong mula sa iba't ibang sektor.
Kaugnay sa trapiko, naglabas ng kautusan ng Metro Manila Council na nag-a-adjust sa pasok sa trabaho sa L G U sa Metro Manila. Simula sa April fifteen, magiging alas siyete ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon ang pasok sa mga tanggapan ng L G U. Hinihikayat din ng M M C na mag-adjust ng pasok ang national government agencies sa Metro Manila.
Ipinagdiriwang po ng mga kababayan nating Muslim ang Eid'l Fitr o ang huling araw ng Ramadan. Sa Quirino Grandstand sa Maynila, isinagawa ang wudu o ang paghuhugas ng kamay, bibig, ilong, mukha, buhok, tenga at paa bago ang morning prayer. Mahalaga raw na malinis sila bago humarap kay Allah. Nagkaroon din ng salo-salo pagkatapos nilang magdasal. Sa Kidapawan, Cotabato, pinalangin ng uh, mga Muslim na maibsan ang epekto ng El Nino. Nagtipon-tipon din ang mga Muslim sa iba pang mga probinsya tulad sa Bongao, Tawi-Tawi, Casiguran, Aurora, Laoag, Ilocos Norte at Tagbilaran, Bohol. Mensahe naman ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga kababayan nating Muslim, naway maging ehemplo sila sa mga Pilipino ng kababaang loob, kapayapaan at kalakasan. Nais din po ng Pangulo na kahit magkakaiba ng paniniwala ang mga Pilipino, patuloy tayo magkaisa patungo sa mas maunlad na Pilipinas. Sabi naman ni Vice President Sara Duterte, paalala ang pagtatapos ng Ramadan ng pagiging mapagkumbaba at mapagpatawad, pati na rin ng mapagpapalalim ng pananampalataya.
Namataan sa Timor-Leste ang anim na kaanak ni dating Negros Oriental third District Representative Arnulfo Teves Junior bago bumiyahe pa Cambodia kahapon. Sa mga larawang ibinigay ng source ng G M A Integrated News, pasakay sa isang private plane ang mga kaanak ni Teves. Nasa Timor-Leste pa rin si Teves dahil hinihintay pa ang desisyon ng mataas na hukuman doon kaugnay sa pagkakaaresto niya noong March twenty-one. Wanted sa Pilipinas ang dating congressman dahil siya ang itinurong mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam pang iba noong March four, twenty twenty-three. Nahaharap din si Teves sa mga kasong pagpatay sa tatlong tao sa Negros Oriental noong twenty nineteen. Ilang beses nang itinanggi ni Teves ang mga akusasyon laban sa kanya.
Hindi man makakalaban sa twenty twenty-four Olympics, may payo po si Olympic gold medalist Hidilyn Diaz sa Paris-bound Pinoy weightlifters. Kwento ni na John Ceniza, Vanessa Sarno at Elreen Ando, pinayuhan sila ni Hidilyn na mag-focus sila sa goal at lagi magtitiwala sa kanilang sarili. Kaninang madaling araw, balik bansa na ang tatlong uh, matapos sumabak sa twenty twenty-four I W F Olympic Qualifier World Cup sa Phuket, Thailand. Si Ando naman bumisita kanina sa unang hirit. Marami raw siyang pinagdaanan bago nag-qualify sa Olympics tulad ng injuries. Masaya raw siya na muli niyang maitataas ang watawat ng Pilipinas sa Olympics.
Wednesday latest mga mare at pare. Arestado na ang nanakit sa drag performer na si Taylor Sheesh. Nangyari ang pananakit sa Kalutan concert performance ni Sheesh sa Bayambang, Pangasinan last Saturday. Papalapit siya sa audience nang tila may humampas sa kanyang leeg. Nagpost kagabi si Taylor Sheesh at sinabing nasa kustodiya na ng mga pulis ang nanakit sa kanya. Nagsampa na rin daw siya ng reklamo laban sa suspect. Bago ito, kinundina ni Bayambang Mayor Niña Jose Quiambao ang insidente at sinabing walang puwang ang homophobia at pananakit sa kanilang bayan.
Sa videong kuha ng isang pasahero na uploaded sa mobility website na Visor, makikitang tutok sa cellphone ng bus driver habang nagmamaneho. Mabagal lang daw ang takbo ng bus at nakakapagpreno rin siya bago dumikit sa sinusundang bus. Base sa video, makikita sa ticket na nanggaling ang bus ng Roval Transport Cooperative sa P I T X. Doon na rin natunto ng G M A Integrated News ang driver na nasa video. Inamin niyang nagse-cellphone siya at sumilip sa mobile game pantanggal daw ng antok. Pero hindi raw siya naglaro doon. Iniimbestigahan na ito ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board at maglalabas ng show cause order laban sa driver at sa kumpanya ng bus. Sinisikap pa naming makunan ng pahayag ang bus company.
Sira-sirang damit at sugat sa tagiliran. Yan daw ang ebidensya na hinold up ang taxi driver na ito ng kanyang pasahero sa Pasay City. Kwento niya, sumakay ang lalaking pasahero niya sa Pasay Rotonda.
Pinadaan niya dyan sa may Williams, corner ng ah, Roberts Street. Dito na eh kanya. Sabay tutok na sa akin ng kutsilyo.
Pilit daw kinukuha ng suspect ang cellphone at pera niya.
Eh yung cellphone ko nasa dashboard. Akin na yung cellphone eh kanya. Eh gumagana naman yung isip ko. Sabi ko, nakahawak mo ako eh. Paano ko maaabot? Saka naka-seatbelt ako, kako. Sige na, bilisan. Tinutukan niya. Tutuluyan kita, eh kanya. Saktong may dumadaan na dalawang, hindi ko alam kung mag-asawa. Binuksan ko yung pinto nung malapit na. Nakakuha ng attention, lumapit.
Dito na rin daw tumakbo ang suspect kaya sinundan siya ng biktima.
Nakita ko, sumakay ulit ako sa taxi, sabay kanan ako sa Roberts. William kasi ito eh. Sabay, hindi na bababa yung bintana ko eh. Binuksan ko habang tumatakbo. Nagsisigaw na ako ng uh, hold up, hold up, tulong.
Naalerto ang taong bayan kaya hinabol din nila ang suspect. Nang makorner, bugbog ang inabot niya. Ayon sa biktima, nagpakilala pa raw na pulis ang suspect.
Pulis ako eh, kanya, nung binubugbog na siya.
Narinig ko yung sabi yung mama yung nagbugbog ng hold up. Mga pulis daw siya, walang I D ipakita.
Ayon sa barangay, madalas daw talaga ang holdapan sa lugar. Tumanggi magbigay ng pahayag ang suspect. Sir, ba't ginagawa ang pang-hold up?
No comment po.
Pulis po ba kayo, sir? Narecover sa suspect ang kutsilyong ginamit niya umano sa pang-hold up, maging ang cellphone at pera ng taxi driver. Patuloy na iniimbestiga ng Pasay City Police ang insidente. Nico Waje, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Magsasagawa ng mas marami pang joint naval patrol sa South China Sea ang Pilipinas at ilan itong kaalyado ayon sa Amerika. Nitong nakaraang linggo, isinagawa na ito ng Pilipinas, Amerika, Japan at Australia. Sabi ni U S National Security Advisor Jake Sullivan, inaasahang mauulit pa yan sa hinaharap. Nagkaroon ng joint activities ang apat na bansa bilang bahagi ng kasunduan sa pagpapalakas ng kanilang kooperasyon para sa mas malayang Indo-Pacific region. Bukas, makikipagpulong si Pangulong Bongbong Marcos kina U S President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Kabilang sa kanilang pag-uusapan ang plano laban sa mga ginagawa ng China sa West Philippine Sea. Mamayang hapon, nakatakbang, nakatakdang bumiyahe si Pangulong Marcos pa-Amerika.
Nagsanib puwersa ang Commission on Elections at G M A Integrated News para magsagawa po ng special voter registration sa G M A Network Center. Nasa sandaan at anim na po ang naserbisyohan ng Register Anywhere program ng COMELEC sa G M A. Kabilang po ang mga bagong botante, mga nagpapareactivate ng registration, mga nagpapalipat ng rehistro at may mga kailangang baguhin sa kanilang registration data. Sabi po ng ilang empleyado ng G M A, wala pang sampung minuto ay tapos na ang buong registration process. Ginagawa rin ang Registration Anywhere sa ilang eskwelahan, mall, simbahan, pati na sa iba pang mga opisina gaya po ng G M A Network. Layunin nitong padaliin at ilapit sa mga botante ang pagpaparehistro. Ayon sa COMELEC, nasa one point seven million na botante na ang nakapagparehistro sa Register Anywhere program sa buong bansa mula February twelve. Hindi raw naangkop na magdeklara ng National State of Calamity, sabi ni Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng tagtuyot dahil sa El Niño phenomenon.
Talakayin natin yan kasama si Task Force El Niño spokesperson Asec Joey Villarama. Magandang umaga at welcome ulit sa Balitanghali.
Magandang umaga, Raffy. Magandang umaga, Connie, at sa inyong mga taga-subaybay.
Good morning po sa inyo, Asec. Ano ho ba yung mga dahilan kaya ng Pangulo para masabi niyang hindi daw angkop, no, na magdeklara ng National State of Calamity?
Opo, Connie, no, um, parehas din naman kasi yung basihan ng pagdedeklara ng uh, state of calamity sa mga L G U, pati sa buong bansa. So dapat pumasok yung uh, certain criteria. Uh, kabilang dyan yung uh, fifteen percent ng population yung apektado, thirty percent ng kabuhayan ay apektado at may vital uh, infrastructure gaya ng mga tulay o yung mga roads na apektado.
Mm-hmm.
Tapos dun sa uh, natural calamities gaya ng bagyo o earthquake, syempre meron dyang uh, magka-factor in yung uh, casualties or fatalities. So sa ngayon, hindi pa naman uh, kailangan yung buong bansa ang uh, i-declare under state of national calamity. Uh, although uh, meron ng uh, twenty-one na bayan sa ngayon yung uh, nag-declare ng state of calamity.
Mm-hmm. Ah, anong sektor po yung mas tinututukan ngayon ng gobyerno para maibsan yung epekto ng El Niño? At uh, ano na pong tulong yung naibigay natin?
Opo. Opo, uh, gaya po ng uh, nabanggit ng Pangulo, no, uh, depende po sa sitwasyon ng probinsya. So ang uh, bulk po ng uh, tulong na ibinibigay ay sa sektor ng agrikultura.
Gusto ko na
Kaya uh, doon po pumapasok yung tulong. Pero syempre binabantayan din po natin yung tubig at saka yung uh, kalusugan po ng ating mga kababayan. In terms of tulong sa agrikultura, nasa one point one billion na po ang naipamahagi na tulong uh, in terms of farm inputs, in terms of uh, assistance to the farmers, at pati rin po sa kanilang mga pamilya.
Okay, maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo sa Balitanghali.
Maraming salamat, Raffy. Maraming salamat, Connie.
Si Task Force El Niño spokesperson Asec Joey Villarama.
Mare, sabi nga eh, kilay is life, ha? Diba? Lalong-lalo na dun sa mga mahihilig sa makeup, makeover. Pero hindi raw dapat kalimutan ang pilikmata.
Tama naman, Mare. Gaya na lang ng isang fur mom na nilagyan ng fake lashes ang alagang aso.
Meet Papi! Ang four-year-old male Chow Pits from Bustos, Bulacan. <laughs> Aba, kwento po ni Ariane, eh lagi siyang nagkakabit ng false eyelashes sa sarili. Pero nang mabored <laughs> daw siya, ayun, ang alaga niya ang kanyang napagtripan. Pero don't worry, safe at wala raw naging reaksyon naman sa mata o mukha ni Papi ang ginamit na makeup eyelash glue.
Ang cute! Mukhang wala ring reklamo si Papi ha, kasi feel na feel niya ang pilik mata. O, di ba? Wala stick sa pilantik ang pilik.
Ah.
Patok sa netizens ang cute nilang video na may mahigit three hundred thousand views na. Trending!
Trending! Samantala, mungkahi na nga sa Kamara ang pagkakaroon po ng mandatory heat break para po sa ating mga manggagawa.
Ang sabi kaya dyan ng netizens, para kay Zeus Cortez, dapat gawing mandatory ang heat break kung umabot sa forty-two degrees pataas ang heat index.
Ang sabi naman ni Edwin Gondradneos, sang-ayon siya kasi hindi natin alam ang magiging epekto ng matinding init sa kalusugan at katawan.
May suggestion naman si Elvis John Valderrama, sumilong at uminom ng mahigit sa walong baso ng tubig, magsuot din daw ng sombrero para maibsan ang init ng panahon. Pinatawan ng dalawang taong pagkakakulong ang isang babaeng dugong Pinoy dahil sa paglason sa kanyang asawa sa Arizona sa Amerika. Ayon sa pulisya, nahuli sa security camera ang babae na naglagay ng bleach sa coffee maker na ginagamit ng asawa niyang Amerikano. Ang mister daw ang nag-install ng security camera dahil kinukutuban siyang nalala, nilalason siya ng misis. Ayon sa biktima, posibleng target daw ng misis na makuha ang benepisyo niya sa U S Air Force. Walang pahayag ang babae. Pero sa korte, inamin niya na nilalason niya ang asawa. Sumasailalim na rin sa divorce ang mag-asawa na may isang anak.
Iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos na wala ng extension ang deadline ng P U V consolidation. Ayon sa Pangulo, kailangan na raw umusad ng P U V Modernization Program. Titiyakin daw ng Pangulo na hindi masyado mabigat sa bulsa ang uutangin ng mga driver-operator na kukuha ng modern jeep. Prioridad na raw ng Pangulo ngayon ay ayusin ang matinding traffic sa Metro Manila. Kaya raw pinapamadali na niya ang mga mass transit projects para maibsan ang hirap ng mga commuter. At ito po ang Balitanghali. Maha-, bahagi po kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.